Nindot na kayo ang Palompon karon nga hapit na pista sa ila ug hapit na pod ang Pasko. Unya ang mga kalye nila, tanawa ang kalsada isig kadapli na mga dekorasyon nila o kana siya unsa man na, itik, langgam, pabo, aw itik siguro na <laughs> kay puti man ug puwa pod og tungo. Unya naniga na siya. Nindot na kayo ang Palompon. Pagkanindot ng Palompon karon kay daghan ang mga dekorasyon ang kalsada. Unya ang sunod kalye na po, tanawa, mga green pod siya nga star. Nindot kay siya tan-awon kay di kolores ang iyang kuan. Unya na siga kaayo, kargado siya og green. Oh, ug ang ibabaw po nindot po tan-awon kay naa po na ang star o dako kaayo. Unya ang ibabaw naa po'y mga bitay-bitay nga lain-lain og color, nay puwa, nay blue, nay pink, naay basta lain-lain color. Ug nindot kay sila tan-awon. Kani dinhi dapita kay perting hayaga pag agi namo. Uban kalye na po'y gipan-decorate nila pero wa pa nila pasigaa. Nindot po kay tan-awon na, tanawa kanaa oh. Wa pa nila pasigaa.